Welcome back mga kaboxing! So matapos nga pong naging matagumpay ang bata ni former 4 Division World Champion na si Nonito the Filipino Flash Donaire na si Jasmine Artiga sa katatapos lamang na laban nito kahapon kontra sa pambato ng bansang Mexico na si Regina Chavez, ay inulan nga po ng batikos ang ating kababayan sa pinakitang asal nito matapos ang laban. Matapos nga pong makuha ang panalo ni Artiga ay makikita nga po natin sa video ang labis na pagkatuwa ni Donaire dahil napanatili ng kanyang alaga ang undefeated record nito at napanalunan ang WBA Super Flyweight Champion Belt. Nanalo si Artiga via 10th round majority decision sa score na 95-95, 96-94 at 98-92 pabor sa bata ni Donaire. Ngunit nabunga lang po itong si Artiga ng maraming fans na nanood ng laban. Tila di nga po natuwa ang halos lahat ng nasa venue sa naging score at resulta ng laban. Dahil paniwala ng karamihan ay panalo dapat ang kanilang pambato. Ngunit dahil di nga po nagustuhan ni Donaire ang inasal ng mga fans at sa kagustuhang ipagtanggol ang kanyang bata, ay tila ba nag-angas itong si Donaire at naghahamon ng away. Dahil nga po sa ginawa na ito ni Donaire ay di nga po naiwasan ng maraming boxing fans na batikusin ang dating kampyon. Komento ng ilan ay kulang na daw sa pansin itong si Donaire kaya gumagawa ng eksena. May nagsabi naman na lasing ang ating kababayan. At dagdag ng isang boxing fan, ano na daw ang nangyayari kay Donaire? Dahil kilala daw itong mapagkumbaba at mabait na tao. Tila nawala na daw ng class itong si Donaire. Nagpost naman si Donaire sa kanyang social media account na lubos ang kanyang pasasalamat sa tiwalang binigay ni Artiga sa kanya para isama ito sa kanyang corner kasama ang kanyang ama. Binati din ni Donaire si Artiga sa katapangang pinakita nito para makuha ang panalo, kahit pa alam nitong di pabor sa kanila ang mga audience at venue. Para sa inyo mga kaboxing, tama lang ba ang ginawa at inasal ni Donaire para ipagtanggol ang kanyang bata o totoong nawawala na ito ng class at kulang na sa pansin at malayong malayo sa Donaire mapagkumbaba na nagbigay ng di mabilang na karangalan sa bansang Pilipinas?